Tusok-tusok mo, Jen. Sa bawat pagkain. Sa, sa gilid. Kasi kakainin natin. Ito, ganyan. Sa gilid, basta matusok siya.
Sabi ko kay Dante, ah,
Tusukan mo muna. Tulungan mo munang tusukan. Ayun o, kay Missus yung insenso. Tusukan.
ah, wala?
Kasi si Dante yung pang,
Ano, nasaan?
yung pangsunog, wala.
Nasaan?
Si, si Dante nakakaalam ng pangsunog, wala.
Nasaan si Dante?
Wala pa.
Hindi mo tawagan?
Tawagan mo nga. Okay, ayan po. Dahil mag-Chinese New Year na, ayan ang bigay, ang alay namin para sa mga kaibigan natin. Ayan po. Ganyan po yung tamang pag-alay na may ng pag-aalay natin sa mga kaibigan. Ayan, may alak, may pangsunog, prutas, bigas, ayan, kompleto.
Buti di ko kinalabit ng lata.
Yan ang mga, yan po ang tamang pag-alay natin. Ayan ha. Bawat pagkain meron tusok-tusok na insenso. Pati bigas mayroong insenso ha. Ganyan po. Okay, ang bilis. Okay, yan.
Hello?
Okay na.
Ang bilis. Yes agad.
Busog na sila.
Busog na.
Sabi ko next year, mas marami pa alay natin.
Wow.
Ito pa kami.
Yan, kukunin nyo yung insenso pagtapos nyo, nag, pag nagsagot na ng yes. Ayan. Yan si Madam Inday, kinukuha na yung mga insenso.
Ano yan, Rene?
<laughs> <laughs> Ayan po, ganyan po ah, sa mga nagtatanong kung paano mag-alay, ganyan po, panoorin nyo. Yan ang tamang pag-alay sa mga kaibigan natin na tumutulong sa negosyo. Ayan po. Po ah.
Ready na?